Itong pinag-uluhan ng isda.
Ano?
Hindi naman siguro yung babara dyan. Maliliit to eh.
Ay. Wala na to. Ano
Kinilaw.
Dito pala lang, no? Ano?
Yan.
Paano na ba ito, ano? Hello. Ay, pasensya na kayo guys kasi magalaw. Wala kaming stand eh. You know? Ano, ganyan sana yan. Nakaganyan sana, no? Ayun, no? Yan, ganyan sana.
Diyan, oh, sa harap, sa baba.
Yan, ganyan sana, oh, nakaganyan, no? Ayan, kasama ko, oh. Ano kami ng kinilaw, oh. Ayan, oh. Yan. Tag isa-isa yan, marami, ano. Yan. Kilaw muna kami ng ano. Panoorin nyo lang muna kami ha, para ano, maganda ang ano natin.
Dilis.
Kung paano magawa ng kinilaw. Kaso buko no. Na.
Malansa. Ano naman, isda to eh.
Hindi malangsa. <laughs> Mabango. Matamis. Parang hindi ka mangisda ba ah. Malangsa-malangsa ka pa. Sa mga isda, hindi nakaramdam ng langsa.
Sus.
Hindi yun sila. Nababanguhan sila pag may langsa.
Siyempre, may huli.
Pera eh. <laughs> Pera na yun eh. Angal-angal ka pa. Ganun ka. Saludo kami sa mga taong naiisda. Kasi dati, ranas ko talaga yung mga isda. Napakahirap. Baka siguro bilang mo ng taon bago babalik pang isda. Binap. Kung wala nang trabaho sa Maynila. Habang nandito pa trabaho, dito muna ako. Bina. Pero pag wala na, uwi na. Manghuli na lang ako ng alimango. Meron akong isend sa inyo na paggawa kami ng plano namin sa ano, paggawa ng bahay. Pwede ba yan? Mag-ano? Plano?
Mm.
Kaso matagal pa kasi walang budget ba na? Wala.
Bigyan niyo kami budget.
Ha? <laughs> <laughs>
Joe!
Ano kaya kung bigyan ka ng may taong naawa sa atin, nabigyan tayo ng lupa at saka ano. Pagawa ka kagad.
Wow, okay. Oo, siyempre. Ilan muna agad sa SS pagpapagawa. Alangan namang sagutin pa niya pagpapagawa. <laughs>
Sagutin nga lahat.
Ah, pwede.
Tapos ano, sa titira.
Ox na ox.
<laughs>
<laughs> Yun lang.
Siya gumawa eh. <laughs>
Niloko lang pala tayo, no?
Pinahanap ko ng lupa. Diba?
Tapos ang ending sila pala ang titira.
<laughs>
Nakita ko yung malaking stand na ano, pag ganun-ganon lang sila, oh.
Hindi, pangarap lang na.
Naka-stand lang yung cellphone, tapos ginaganong iniikot-ikot lang nila.
Pero mahal siguro, no?
Stand na mahaba. Nakita natin sa...
May malaki talaga. Kaya kahit kasi kung tumayo ka, kaya ng videohan.
Oo, kahit nakatayo ka lang.
Sige tayo kaya ano.
Halimbawa, mag-cooking vlog ka. Yan, naka-ano lang.
Tayo lang. Ganda na.
Ikot-ikot lang siya. Iniikot.
Parang nagustuhan ko tuloy mag-video-video, no? Parang ano kasi marami. Ay, salamat pala sa lahat ng subscribe sa akin. Na 67 na tayo.
67 na.
Subscriber. 67 lang piraso pa, hindi thousand. Sana ay marami pa mag-subscribe sa nanonood nito kasi para patuloy tayong mag-video ng marami. Ngayon kasi di ko magagawa ng video kasi medyo ano lang, kaya ito lang muna. Kwento-kwentuhan muna tayo, gano'n. Pero pag lumaganap yan, lumaki, tapos may sahod na tayo guys. Lahat magkaroon ng ano, no?
Magiging charity vlogger siya.
Mag-charity ako, bahala ko mag-charity vlogger. Tutulong ako. Kasi ramdam ko yung taong wala. Mahirap. Dati ako eh, ano talaga ako, dating wala rin yung kung magkapera, bili agad, inom, ganyan. Pero ngayon wala na. Hindi na, ayoko na. Sawa na ako, matanda na ako eh. Chintalidad ko na. Chinta na.
Sus.
Lapit na. Kalahati na. Ano ba na? Lapit na magkalahati, 40.
Kalahati na ng 80.
Wala pa, 37 pa ako. Magta 37 ako ngayong taon na to.
Wala na. Wala na, be.
Clean up.
Wala na. Tapon mo na yan doon sa may ano. Hindi naman siguro babara yan. Unti-untiin mo lang.
Isa-isa lang muna. Palaglag-lag-lag lang ang baga.
Hindi ba doon sa lawas sa baho, no? Sa baho.
Ouch!
Ikaw muna.
Kwentuhan muna sila muna.
Ito yung aming ano, ay, ganda.
Dati hindi ako kumakain nito. Simula nung nagkakilala kami, ayun, natuto na akong kumain. Sabi ko, ano kaya lasa ng kinilaw? Hilaw yun eh. Tapos kinakain nila ng hilaw, di niluluto. Tapos yung nakatikim ako, una syempre, nanibago ako, syempre. At sino naman, di ba? Tapos nung ano, oh, sa
Una, malang sabi, no?
mga pangatlong kain ko na, ayun, nagustuhan ko na siya. Ito masarap kilawin, no? Pwede rin yung ano, pwede rin yung bangus, pwede rin yung bangsi. Pero ito talaga yung nagustuhan ko na kinilaw, yung dilis. Siyempre, ang kikilawin nyo yung mga sariwa, wag yung mga hindi na fresh kasi baka sumakit yung tiyan nyo, ganon. Yan mo na.
Diba, ito muna siya, ito. Tapos, lagyan mo ng asin, siyempre. Gamitan mo ng magic kamay, ganun, oh. <laughs> Ayan, para hindi maano, matanggal yung lagkit o yung ano niya. Tapos, kahit hindi natin ano si Datu Puti, baka naman asim kilig yan, asim kilig.
Ay, sinigang mix.
Asim naman to. Ay, nagsalita mga videographer ko ah. Bawal nga eh. Lagyan lang natin dito guys, oh. Yan. Diba kaya raw siya ng katas. Tapos, pipigaan mo lang yan guys. Ayan. Na, okay na. Wala yung, importante mawala yung ano niya.
Dulas-dulas.
Mawala yung dulas kasi yan ang nagpapaano eh. Yan. Tapos, pigaan natin yan guys. Ganun kalupit guys. Ang technique pag piga, pambugoy-bugoy na piga, ganyan lang oh. Bugoy nga eh. Yan. Ganyan. Tanggalin talaga lahat ng suka. Yan. Para mawala yung langsa.
Ayan, okay na. Oh, tuyo na. Tapos, tuyo na tayo ng mga sibuyas. Kitchen knife. Kailangan mas marami ang sibuyas. Kasi yun ang nagbibigay ng buhay. Pwede yan. Yung dahon, pwede yan. Ito lang. Tapos, luya. Maraming luya, no? Siyempre. Luya. Yan. Hindi ko lang tuloy na ano dun, oh, andun na, di na gamit.
Yung nandyan niya.
Ulit. Bata daw. Buto na sa dito. Ito na mga pino, pino. Pinong-pino talaga. Kasi pag malalaki, wala. Gusto ko iwain siya ng pinong-pino. Yeah. Kita ko na kanina, oh.
Tapos sumisigaw pa siya.
Ito ba ilalagay na gabilat ko? Ako, ayaw ko na ganun. Gusto ko talaga pinong-pino talaga. Mga ganyan. Kasi gaganon pa to. Pino yun talaga ganun.
Tapos, kalamansi. Alam mo guys, meron akong lagayan ito ng kalamansi. Binigay sa kanya. Balagay ni guys. Esme! Pakita natin.
Tangan mo ba ng kwan?
Oo. Lungko, lungko.
Yung gas ko, eh, super kalan ko, size na po yan o ilaman.
Lang.
Palit pa.
Baka manubuan. Bisita siya. Lutuan. Ayan, ganyan guys, oh. Alam nyo, binigay lang yun sa kanya. Ito, ganda, oh. Nagustuhan ko talaga, grabe. Oo. Ganda. Kaso babasagin siya. Hindi pwede sa nag-asawa na nag-aaway. Dapat yung mga nag-asawa na nag-aaway, ano yun, mga bakal. Kasi nabasag. Na, diba? Oh. Ganyan lang karami, oh. Sala kasi siya, sala.
Kamay flavor po yan.
Oo, masarap yung pagkamay. Pagkamay ko talaga,
The best daw po yung lasa ng kamay niya eh.
the best talaga. Kamay ko lang yan. I-try din natin, i-try din natin. Kung anong sabihin ng mga nagkikilaw. <laughs> Kung maanghang. Pala eh. Hindi ko na ganyan. Ano suka yan?
Pipino. Ang ganda tingnan, no? Charan!
Ang laki kasi, no?
Parang yung pangsigang tapos nahinog na lang.
Hindi. Maanghang ito.
Yan po ang isang nagpapasarap sa kinilaw.
Sili. Siling dis. Kasi kung hindi sila naanghangan, pwede sila kumain ng isang piraso. Ba? Yun lang siguro. Apat. Dami kasi, no?
Oo.
In bubbles. Look.
Biga eh. Tapos kunti na siya. Pero rin.